Pong tuhod na nag-twist po siya, pero 3 to 4 years na nangyari.
Ano po nangyari? Ngayon, 3 to 4 years na nangyari. Ano yung pakiramdam mong eksakto ngayon? Kumbaga,
Ngayon ano na, wala na po siya, nailaro ko na pero parang nandun pa rin yung ilang. Tas hindi ko 100% mai-bend.
tupi. Okay. Hindi pa rin ayos.
Hindi pero
Nawala na yung pamamaga talaga. Siyempre, 3 to 4 years. Pero, pag tumatalon ka, alam mo talagang may mali sa loob. Parang, hindi mo maidiin.
hindi, 'pag parang 'pag naglalaro ko hindi ko naiisip, okey siya.
Ano pa, no?
Tas parang naisip ko na lang, natakot na lang na ano, trauma na ano
<laughs> Ah, trauma. Trauma. Ay, siguro malakas yung pagka, ano mo, nung pagka-twist mo nung pas.
pagkaka no, kasi naano ko na siya, mga gano'n.
Mm.
Pina-check ko, wala naman daw, pero pinagpahinga ako ng mga 6 months.
Mm.
Eh, kabataan na di tuloy lang, nagpahinga lang sa halip na 6 months, mga 2 to 3 months lang tas tuloy na.
Tuloy-tuloy lang eh.
Tapos naulit-ulit siya, tas pinahinga ko ng matagal, tas yun na, oo.
Yun na, kumbaga pumapasok na yung trauma sa'yo.
Hindi na
Pag nilalaro mo na, kinakabahan ka na. O yung bagsak mo talaga, alam mo may mali.
wala, parang wala, parang trauma na ano, ah, pero hindi ko mai-bend ng 100 tas 'pag sa lamig, 'pag lumalamig kumikirot.
O eh, wala pala tayong dapat gawin dyan. Kumikirot. Ay, mayroon ng problema.
Na ano, na
Akala ko kasi, kung wala na talaga, baka nasa isip mo na lang yung sakit eh, natatakot ka.
hindi ko siya tapos 'pag 100 trauma yun, oo.
Eh, mahirap alisin yun kasi trauma yun eh. Pero kung nandyan pa, tulad niya, sumasakit pag malamig, kumikirot.
'Pag malamig parang siya.
Tapos, hindi mo mai...
Hindi ko mai 100% na ano, pagka ginanon ko may nararamdaman na sa loob.
Sige, hubarin mo yung shoes mo. O, trauma na lang, hindi ko na-adjust ito. Kasi sa trauma, siyempre, nasa sarili nyo yan. Yung para kang may nakita kang may ano, o kaya binugbog ka, nakita mo ulit yung lugar, naisip mo, yun dyan ako, ano, yun ang trauma sa isip mo eh.
Ano, naisip mo ano,
Pero ang nakakapagpa-recover doon sa mga trauma na gano'n, kakwentuhan lang na ano, kailangan yung mga psychiatrist na maalis yung trauma. Pero ito eh, sumasakit pala pag malamig eh, tsaka hindi niya ma-fold.
malamig.
Check natin. Sakit.
Hindi naman siya masakit pero may nararamdaman dito sa loob.
Didinan ko ah.
Ganyan, konti, konti lang.
Ayun oh, yung mga malangit-ngit eh. Sige.
Tas dito sa part na 'to, yan.
Dito sa part na ito, ito yung parang nagkakaroon ng pressure pag dininan.
Yan, yan. Yan, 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 yan.
Maliit lang. To, to, to.
Maliit lang, idol. Maliit na maliit lang. Yung iba, kanina yung lalaki na kasama yung jowa, ang laki dito.
Oo. Basketball din.
Pero kaya naman, naayos na.
Mhm.
Relax lang. Sarap.
Ayun, oh. Ramdam niyo sir yung nagalaw. Ewan ko kung yun yung cup lang yun o oo.
Ito? Eh, gumagalaw talaga to.
Hindi, yung pagka pinisil niyo parang may nalagotok.
Ito. Hindi, ano yan. Ang tawag doon is lax or extended ligaments. Pangkaraniwan yun sa mga na-injury. Pero yan, pag hindi yan talaga consistent na masakit. Kumbaga, sumpungin lang. Pero ito, wala na to. Pag naalog na to, baklas na yan. Pagka nagkakaroon na kayo ng trauma, or lalo na-injury na kayo before, kahit wala kayong trauma, maglagay na kayo ng knee support para hindi na kung may itulak.
Meron na Nung una nga bakal na yung nilalagay ko eh. I mean yung knee support pero may bakal siya na nakaharang dito. Pero tinanggal ko na siya.
Ah, may mobilizer.
Mm. Pero ngayon wala naman na, goma na lang yung ano eh.
Hindi kasi panlaro yun, delikado yun.
Yung sa
Oo, yung may bakal dito, yung may strap na ano, sa gilid.
oo.
Once na mabagsakan kayo ng kalaban nyo na may sa legs, gumayat ng ganun, makakasugat yun.
Mhm.
Hindi pang laro yun. Kumbaga, under therapy ka, magsusuot ka nun para hindi ganong ano, immobilizer. Pero sa sports, yung strap lang. Pag mag-i-sports ka na. Tignan natin kung may pressure pa. Di ba pag dinidiin may pressure? Ha?
Ah.
<laughs> Wala. Ayan, shoot mo yung daliri mo. Tignan mo kung makagkakasya pa dyan. Oh.
Wala.
Ayan, sagad na sagad na.
Wala na talaga nararamdaman eh.
Wala na? Kasalanan mo yan, ha? Pumunta ka dito. <laughs> Sige nga, magtatatalon ka dyan. <laughs> Sige. Oh, wala na eh.
Wala na. Wala na.
Oh, wala na, ha? Mag-knee support tayo para kahit wala na yan, kahit natanggal ko na.
Wala na.
Kumbaga, suporta na lang din.
Yung dito, dito yung parang no, parang merong nakaano dito nun eh. Parang may nakausbong na parang maliit na ano, pero ngayon wala na.
Kasalanan mo yan, ha? <laughs> Thank you.